Ilang cc kaya tong motor na to? Napakalaki, oh. Ayan, oh. Ilang cc kaya to? Ayan. Harley Davidson, very nice. Very nice bike. <laughs> Slowly, sir, slowly. Stand, stand. Di niya kaya, pre. Di pa niya kaya. Oo. Oh. Kaya. So,
Sa kangkungan niya, pag eh, basa pa naman yung ano.
Put like that and then slowly. Tangina, ipururot niya yan dyan. Sayang, oh, putang ina. Laki niya, no? Oh. Oh. Pare, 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 alalay. Ayun na, sabi ko, putang, alalay, pare. Tangina, sabi ko na. <laughs> Sobrang laki ng motor na to. Harley Davidson. <laughs> Tangina. So very big. Ilang cc to, pre? Ilang cc to? How to?
1,200 yata.
Ha? 2,000?
1,200.
1,200? So very,
Very fast yan.
Very fast. So very, so very fast.
Slow na clutch.
Kailan nakapunta yan dito? Siya, ha? Sinong driver?
Meron kasama siya driver sa Chinese.
Ah! Delikado to. Kasi hindi niya alam eh. Hindi niya alam, pre. Delikado na nga yung mga maliliit pag di mo alam i-drive. Eh, lalo na kung mga ganito, oh. Yung mga ganito. Eh, malakas din to eh. Ilang cc din to? Oh, 100, eh, 1,100, oh. Ayan, oh. Tulad niya, no. Ilang cc, kuya? To. 950. Itong maliit. Oh, yun na. Sus. Ayan, no. Hindi pa kanya kasi kabisado, pre. Hindi kasi marunong eh. Oo. Delikado pa naman dito kasi madulas. Ayan, dinudumihan mo na. Oo. Di mo pwede ibururot dito kasi ano eh. Hindi, madulas dito eh.
Milyon yan, pre. Harley Davidson.
1,000 cc na.
100, ito maliit nga oh, 1,002, ay 1,100 na oh. Ayan oh. Ayan oh. Eh lalo na yun. Tae na yan. Napakalaki niya, no? Sus, Ginoo ko. Ang laki niyan. Oh.
Shifter pa.
Sus. Ang problema kasi, hindi pa kasi siya marunong eh.
Baka yung kasama, baka yung kasama niya talaga yung ano, pinaka-driver.
Oo. Angkas siya, angkas?
Oo, baka.
Ay, putang ina.
Alam niya,
Ito may pera to, walang problema kahit anong gawin niya dyan. Ang problema kasi, hindi siya marunong, mabigat pa. Oh. Pare, ang problema, mapatakbo niya yan ng isang, ano, permera. Pagkasunod segunda, hindi na niya alam.
Segunda kay segunda oh.
Yes, ganun.
Primera.
One down in, maybe six up.
One down and Okay, four up. Up and end. One down and four up.
Ayan ang problema dyan. Pag napatakbo niya, naku, ibururot pa naman niya yan. Hindi mamamatay yan kasi malakas yung makina eh. Hindi mamamatay. Talagang eh, oh, gagano. Kanya yan, hindi naman niya gagawin yan. <laughs> Kanya yan. Hindi niya ibabarurot yan dito, kundi sa kanya.
Hindi, pero hindi siya marunong.
Hindi nga marunong.
hindi ka makakahawak.
Kaya nga, siyempre, pagka may pera ka talaga, kahit anong gawin mo eh.
Hindi ano, basta-basta ano.
Ayan oh, sarap eh. Oh.
Ay, pinalinis, ay, pinalinis dyan. Pina-car wash, pina-motor wash.
<laughs>
Ang laki ng gulong oh, wala pang katumba-tumba dyan.
Oh.
Hindi na nag-drive papunta dito niyan.
Mayroon daw siya kasama.